<laughs> By the way, girls, meron akong binili para sa sarili ko pero hindi ko pa sasabihin sa inyo. Para yun sa birthday ko. Malapit na yung birthday mo.
Malapit na yung birthday mo.
Baby, kumusta ka? Namiss kita.
Hello, Timur. Bakit nasa dulo ka ng bus umupo? Ang layo mo sa akin.
Diana, promise, uupo na ako malapit sa'yo. Promise. Oh, watch your steps. Dahan-dahan. Baba na, baba na.
Hello, Teacher Mike.
Hello, Teacher Mike. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sige na guys, baba na.
Thank you.
Hi, Teacher Mike. Ito na naman. Hi, Teacher Mike. Hi, Teacher Mike.
Hello. Hello, Teacher Mike. Hello.
Basta babe, promise, simula bukas, tatabi na ako sa'yo. Nag-aagawan kasi.
Timur, itatanong ko pala, malapit na yung birthday ko. Pupunta ka ba?
Siyempre naman, basta bigyan mo ako ng clue ah, kung anong gusto mong regalo.
Hello, mascot!
Hello, mascot.
Lahat sila nakatingin sa atin, girls. Girls, nakatingin si Mary tsaka Nat. Timur, see you later.
Okay, bye.
Girls!
Girls!
<laughs> Sandali lang, stop! Anong girls?
Oo nga, okay lang kayo, mga traidor.
Girls, hindi namin kasalanan. Si Coach Abby yung nag-kick out sa inyo. Bakit kasi hindi kayo pumasok? Nagalit tuloy siya. Pwede nyo naman kaming ipagtanggol.
Pero pinabayaan nyo lang siya.
At sino namang pinalit sa amin? Yang babaeng yan? Girls, please naman.
Girls, please naman. Anong sinabi mo?
Alexa, relax. Kami nang bahala sa kanila. Alam niyo, girls, simula ngayon, kalimutan niyo na kami.
Mga traidor.
Oh my God, galit na galit sila. Ayaw na nila tayong kausapin.
Ang maldita nila.
Siguro kailangan kausapin si Coach Abby. Oo, sige. Buti lang sa kanila yon. Nakatikim sila sa atin.
Baka naman hindi nila kasalanan.
Hindi nila tayo pinagtanggol. Girls, mag-isip tayo. Anong sasabihin natin kay Coach Abby? Ano kaya? Basta sabihin natin, kailangan bumalik sila sa team.
Girls, kung ako sa inyo, pababayaan ko na lang.
Hindi, Alexa. Friends namin sila. Bakit kasi hindi sila pumasok? Yan tuloy yung nangyari. Okay, girls. Kakausapin ko si Coach Abby mamayang break. Ito try ko siyang kumbinsihin. Oo nga. Sana pumayag siya. Okay, girls. I-check natin yung schedule. Ano kayang klase natin? Hindi ko alam. Basta Yana, back to normal. Tayo pa rin yung masusunod dito.
Oo, Layla. First task natin, mag-collect ng money para sa mga abandoned animals.
Hindi natin sila papapasukin hanggat hindi sila nagdo-donate ng pera, di ba?
Yung mga hindi nag-donate, magjo-duty sila sa weekends. Maglilinis sila ng school.
Feeling ko halos lahat sila maglilinis ng school.
Ha, okay, boys. Zoop, okay ka lang. Ayusin mo nga yung buhok mo.
Zalina, anong problema?
Ikaw, okay lang? Dapat gwapo ka. Zakat, ayusin mo nga yung itsura mo.
Oo, wag mo ako hawakan. Ayoko.
Hindi nyo ba naiintindihan? Nasa modern school na tayo. Kailangan maayos yung itsura natin.
Zalina, okay lang yan. Kapag may nambuli sa inyo, sasapakin ko. Tara na, pasok na tayo. ninety years na akong di nag-school. Ako basta ako, didiskartehan ko yung mga cool girls. Ano ka ba, Zoop? Puro ka cool girls eh. Hindi mo ba nakikita si Zalina nininervyos?
Okay guys, tama na. Uupo muna ako.
Zalina, ano ka ba? Eskwelahan to. Walang mangyayaring masama.
Kev, kinakabahan ako. Hindi ko alam paano mag-aral kasama ng mga normal kids.
Kinakabahan ka. So anong gagawin mo? Uupo ka lang dyan. Kami mag-aaral dun.
Hoy Zakat, easy ka lang dyan ha. Zalina, tara na. Akong bahala sa'yo, promise. Walang gagalaw sa'yo.
Okay, Kev, basta ikaw bahala sa akin ha.
Okay, eto na. Mag-ready na kayo mga cool girls. Hoy, hintayin niyo ako!
Girls, magpa-powder lang ako. Kitty, tingnan mo na kung nandyan si Coach Abby. Okay, kinakabahan ako. Sige na nga.
Girls, seryoso kayo? Ibabalik niyo si Mary tsaka Nat sa team. Nakita niyo ba paano nila kayo bastusin kanina?
Yun nga yung sinasabi ko sa kanila eh.
Timur, nagtampo lang sila sa amin dahil sa nangyari. Huh, hindi siya sumasagot. Busy siguro. Diana, galit talaga sila kanina dun sa bus. Grabe, hindi naman natin kasalanan. Si Coach Abby yung nag-decide. Kitty, may point din sila. Alexa, ikaw, sanay ka na ba sa amin o dun ka pa rin sa mga football girls?
Well, gusto ko yung football. Kaya lang cool din maging cheerleaders. Pinapansin tayo lahat ng mga boys.
Ah, lahat gustong i-date yung mga cheerleaders. Okay, Kitty, tawagan mo na ulit siya. I-try mo na. Oo na, ito na.
Bro, bad idea to. Huwag tayo pupunta sa dressing room nila. Okay lang, Romeo. Lagi ako nandun eh. Pero pambabae yung room Romeo, na yun. Pwede rin boys dun. Oh, oh no. Smiley, wrong timing. Nandito si Timur eh. Girls, sorry talaga. Aalis na kami.
Sandali lang, Smiley. Nakita mo ba si Coach Abby? Nandito ba siya sa school? Hindi namin siya makontak.
Smiley, sandali lang. Talaga bang ginagalit mo ako?
Boys, pwede ba wag kayo dito mag-away? Dressing room namin to.
Anong sabi mo? Swerte ka. Hindi namin nakita yung Coach Abby nyo. Tara na, Smiley. Easy ka lang.
Timur, ano ka ba? Hindi ka ba nag-iisip?
Bakit?
Hindi mo naman kailangan makipag-away kay Smiley.
Diana, bakit siya pumunta dito?
Baka naman nasanay siya kasi lagi siyang pumupunta dito. Oo, tambayan niya rin to dati.
Guys, tara na, nagring na yung bell. Baka malate tayo sa lesson, first day pa naman.
Okay, Diana. Sorry ah.
Okay, Timur. Oh, rats! Anong ginagawa niyo dito? Ano na naman yan, ha? Girls, hindi ba kayo marunong magbasa?
Nagko-collect kami ng pera para sa abandoned animals.
Oh, animal lover ako. Blondie, kung magbibigay kayo ng one dollar each, marami tayong mabibiling pagkain para sa mga animals.
Hindi tayo magbibigay ng pera, di ba, girls?
Aha.
Aha.
Girls, anong problema nyo? Mga abandoned animals yun.
For your information, yung mga hindi nagbigay ng pera, magjo-duty sa weekends, maglilinis ng school.
Eto na, magbabayad na ako para sa mga animals.
Blondie, nababaliw ka ba, ha?
Ano ba kayo? Isipin nyo nga yung mga cats tsaka dogs, sila yung sweetest thing sa mundo. <laughs> Blondie, very good. Sana makonvince mo din yung iba na magbigay ng pera para sa mga animals.
Kung hindi, ililista namin yung mga pangalan nila. Hindi kami maglilinis, no?
Maglilinis sila sa weekends. Coach Abby, eto yung latte mo.
Thank you, Pizza. Ah, meron ka bang power bank? Lobat ako.
Oo, meron.
Pwede bang pahiram? Magcha-charge lang ako.
Okay, kukunin ko.
Thanks.
Pizza? Latte lang. Mag-offer ka ng donut, bilis.
Eh hindi naman kumakain yang si Coach Abby eh.
Hi football players, gutom na ba kayo? Anong orderin nyo?
Gutom na gutom na kami. Magdodonut ako, tatlo, tsaka malaking ice latte.
Ako vegan salad, tsaka malaking cappuccino.
Well girls, meron din kaming buffalo wings. Baka gusto nyo ah, niluluto na. Masarap yun. Ano?
Oo.
Di ba may pinag-usapan tayo, hindi na tayo kakain ng fried wings? Ano ka ba?
Okay, hindi na pala.
Bakit mo naman siya kinontra? Kung gusto niya kumain ng fried wings, hayaan mo siya. O sige na, gagawin ko na yung orders nyo.
Grabe yung Alexa na yan. Nakita mo, hindi man lang siya nag-hello sa ating dalawa.
Oo nga, ang yabang-yabang niya.
Girls, hindi pa ba kayo papasok sa klase? Bakit nandito pa kayo?
Coach Abby, eto na yung power bank.
Thank you, Pizza. Pinalabas kami.
Wala namang dahilan.
Nag-uusap lang kami ni Nancy.
Oo, humihiram lang siya ng pen sa akin.
Oo, totoo yon. Makita ko pa kayo sa cafe during classes. Diretso kayo sa headmaster. Okay, fine. Blah, blah, blah.
Loren, baka marinig ka niya.
Bakit ko ba nakalimutan magmaskara tsaka lip gloss? Hindi ako papasok ng ganito.
Karina, maganda ka na.
Thomas, wag kang sinungaling.
Totoo naman eh.
Promise?
Karina, promise, may makeup o wala, magandang maganda ka para sa akin.
Okay, sige, tara na. Pero bukas, sasamahan mo ako bumili ng mascara tsaka lip gloss, ha?
Okay, Kitty. Bye. See you later.
Mag-behave kayo, ha? Ikaw rin.
Ikaw rin.
Kitty?
Kitty? Ano? Mag-uumpisa na yung klase. Ano ba? Hindi mo ba nakikita?
Hindi mo ba nakikita? Nangongolekta kami ng funds para sa abandoned animals.
Wow! Ang sweet naman! Para yan sa mga abandoned animals. Alexa, magbigay ka ng pera. Magdo-donate ako. Buti naman naisip nyo yan. Very good, girls.
Kung ayaw niyo magbigay, okay lang naman.
Maglilinis lang naman kayo ng school sa weekends. Yun lang. So ano, magbibigay kayo? Rats, okay to. Ready ready kami mag-donate. Okay din naman kaming maglinis ng school sa weekends, di ba? Yeah, ready kami.
Yeah, ready kami. Wow, para pala kayong si Blondie eh.
Ano? Wala akong sinabi.
Wala akong sinabi.
Okay, girls, see you mamayang break. Okay, Kitty.
Okay, Kitty.
Pwede rin naman kami maglinis ng shelter ng animals. Bye! Oh, ang bait naman nila.
Leila, okay nga to. Nagbibigay sila ng pera para sa animals.
Oo nga, para sa dogs and cats. Kawawa naman kasi sila, di ba? Hello, Teacher Mike!
O girls, maupo na kayo. Bakit late kayo?
Teacher Mike, nag-donate pa kasi kami ng pera kay Yana at Layla para dun sa abandoned animals.
Tama yan girls, at sana lahat tayo tumulong sa mga animals. Kasi kawawa naman sila, di ba?
Yes, Teacher Mike!
Yes, Teacher Mike!
Nat, ano bang problema? Bakit mo ko iniisnab? Kanina ka pa ha? Diana, wag mo nga akong kausapin.
Ano ba yan? Paano ako tatakas dito? Gusto ko lang puntahan si Loren. Kita ko lang si Loren kanina eh. Ano? Saan? Nandun sa cafe. Kain ng kain.
Pwede ba wag kayong maingay? Huwag niyo nga pinag-uusapan yung Loren na yan. Oo nga, nakakairita. Teacher Mike, tingnan mo sila oh.
Guys, tama na yan. Wala na maingay. Maganda yung topic natin ngayon kaya makinig kayo.
Psst. Ay. Ano yun?
Matalino ka ba?
Oo naman.
So papakopyahin mo ko?
Hindi. Ryan, don't worry. Papakopyahin kita.
Ano? Eh di bumagsak ako. Hindi ka naman matalino.
Nat, please, huwag kayong magalit. Kakausapin namin si Coach Abby. Hmm. Mga traidor. Shut up. Huh. Nat, hindi mo dapat ginawa yun.
Oh, makinig na kayo. Ang topic natin ngayon, betrayal.
Teacher Mike, alam na alam ko na yung topic na yan, betrayal. Hindi ko na kailangan pag-aralan.
Nat, hindi. Manahimik ka dyan at makinig ka. Guys, ano ba ang betrayal?
Betrayal is kapag yung mga friends mo, trinaydor ka. Teacher Mike, betrayal is kapag yung friend mo hindi ka pinapakinggan.
Alam ko yan, kapag tinraidor ka ng kapatid mo. Ah, ganon. Nakakalungkot naman. Ikaw, Ryan, ano masasabi mo sa betrayal? Betrayal kapag hindi dumating yung order ko sa online.
<laughs>
Kitty! Kitty!
Smiley, ano ba?
Usapin mo naman si Diana, please.
At bakit ko siya kakausapin? Dinidate niya na si Timur. Tumigil ka na nga dyan.
Pero alam mo naman na babalik si Diana sa akin, di ba? Tama?
Ewan ko sa'yo. Smiley, masanay ka na. Mga traidor yung mga yan. Oops, nag-away yata kayo, ha? <laughs> Mary, walang nag-traidor sa'yo. Si Coach Abby yung nag-decide. Hindi niyo kami pinagtanggol, kaya mga traidor kayo. Guys, pag-usapan na lang natin yung importante. Nagko-collect kami ng pera para sa mga animals, abandoned animals. Mag-donate kayo. Bakit? Ikaw ba yung in charge dito? Oo, si Layla, tsaka ako.
Ako wala akong pera. Ilista mo na lang ako. Maglilinis na lang ako ng shelters. Ako animal lover din ako. Pero hindi ako maglilinis, no? Magbibigay na lang akong pera mamayang break.
Okay, huwag mong kalimutan ha, mamayang break. Para saang animals ba yan? Para sa mga dogs tsaka cats. Well, gusto ko reptiles. Pag nag-open na kayo ng shelter para sa reptiles, sabihan mo ko. Gigi, bad excuse yan ha.
Oh guys, kumusta? Anong balita? Alam nyo ba kung saan yung klase namin? Huh? Hindi, pero hindi kayo pwede dito. Hindi, hindi dito.
Hindi kayo pwede dito. Puno na yung mga desk. Eh di kumuha tayo ng desk sa second floor. Hindi namin alam saan yung klase namin kasi pinapaalis kami lagi kung saan kami pumunta.
Kitty. Mwah. So ano? Ah, dito ba kami? Ah, hi girls. Ako pala si Zoop. Lumabas na kayo. Kung hindi, ako magpapalabas sa inyo.
Pwede ba tumahimik kayo? Hindi nyo dapat sila binubuli. Mga estudyante din sila dito. Tama yan! Wala dapat nabubuling estudyante!
Hindi naman namin sila binubuli. Kaso wala nang lugar dito.
Guys, actually, sa baba yung klase nyo. Zoop, pumunta na kayo sa baba. Ayaw na kita makita. Natatakot ako sa'yo.
Salamat, Kitty. O guys, tara. Doon daw tayo sa baba. Tara na. Tsaka ayaw nila tayo dito eh. Kitty, pupuntahan mo ba ako mamaya?
Oo, Sakat. Mamayang break time. Nasaan na ba yung teacher natin?
Julie, ano yun?
Bravasti, wala ka bang napapansin, ha?
Ano yun? Wala.
Bravasti, eto yung bago kong skirt.
Julie, nakita ko na yan sa country house.
Okay, akala ko hindi mo napansin eh.
Hello, Coach Abby! Busy ka? Pwede kitang kausapin? Sandali lang. Girls, bukas pa yung training. Hindi maganda yung pakiramdam ko ngayon. Coach, tungkol to sa mga girls, pwede ba natin silang ibalik sa team?
Girls,
Sa tingin ko, wag na lang kaya. Girls, pabayaan nyo na nga sila. Alam nyo ba, niloko nila ako. Coach Abby, promise, magbe-behave na sila ng mabuti. Hindi nila gusto yung nangyari. Girls, hindi man lang sila tumawag sa akin, nag-text o nag-apologize man lang. Mary, Nat, alam nyo ba yung ginawa nyo? Parang wala lang sa inyo ha. At bakit pinag-uusapan nyo kami? Pwede ba? Wag nyo na kaming pag-usapan. Nagkakalat na naman kayo ng chismis. Nakita nyo yung mga ugali ng mga yan? Girls, ano ba kayo? Kinakausap nga namin si Coach Abby. Wala kaming pakialam. Sana pinagtanggol nyo na lang kami dati. Mga traidor. Alam nyo, bahala na kayo sa buhay nyo. Wala na rin kaming pakialam sa inyo. Kayo na nga yung tinutulungan. Kayo pa yung ganyan. Girls, wala na akong pakialam sa kanila. So Coach Abby, wala tayong training ngayong araw? Wala muna ngayon, girls. Tara, maglatay na tayo. So ano girls, trinaydor nila kayo? Trinaydor din kami ni Alexa. Football girls, hindi namin kayo kinakausap. Pwede ba? Wag nga kayong feeling friends sa amin. As if naman. Bakit ang sungit ng mga tao ngayon? Baka hindi pa sila kumakain. Loren, hindi naman lahat katulad mo. Tatlong donuts tsaka fried wings. Shh!
O ano mascot, wala kayong training? Masakit pakiramdam ni Coach Abby. Ah, ganon. Kami rin walang training eh. Kasi mukhang mabubuwag na yung team namin. Di ba Smiley? Hoy bata, manahimik ka nga dyan. Isa pa ah, babanatan na kita. Hindi ako nagbibiro. Gusto mo, banatan ko na ngayon to eh. Smiley, huwag ka masyadong mayabang. Kung hindi, susumbong kita kina mami. Nagasgasan mo yung bumper ng kotse natin. Ano, talagang ginagalit ako nito. Romeo, maupo ka muna. Malalagot ako kapag sinumbong ako ng buwisit na yan. Maupo ka na, Romeo. Hi boys, kakain ba kayo? Meron kaming buffalo wings. Sige, bigyan mo akong dalawang order. Ikaw, mascot. Hindi, busog ako eh. Ano ba yan oh? Mga busog ba kayo lahat? Wala bang kakain sa inyo? Walang magla-lunch? Kaya ang papayat nyo eh. Hindi kayo kumakain.
Alam mo ba, Timur, kinausap namin si Coach Abby, pero hindi siya pumayag. Basta ako, wala na akong pakialam kay Nat tsaka kay Mary. Hindi pala sila totoong kaibigan, no? Alexa, hindi mo sila kilala. Tumahimik ka na lang.
Kahit ako girls eh, hindi ako kinakausap ni Smiley at Romeo. Girls, alam niyo bang walang training ngayon? Di daw maganda pakiramdam ni Coach Abby eh.
Oo, alam namin. Nakausap namin siya kanina. Ice, o-order kami. Tatlong lemonades nga, please. Girls, gusto niyo ng donut? Oo, sige. Tsaka tatlong donuts.
Romeo, nakita mo ba saan sila umupo? Tapat na tapat sa akin oh. Yan oh, yung mata ko, nakatutok sa mata niya. Smiley, huwag kang overacting. Nagkataon lang yan.
Girls, eto na yung lemonades nyo. Thank, Thank you, pizza.
Thank you, pizza.
Girls, tingnan nyo. Tinititigan ako ni Smiley. Ang weird niya. Sabihin ko sa'yo mamaya yung sinabi niya sa classroom. Bakit? Nag-usap kayo? Alam mo, Diana, nung hindi pa tayo friends, crush na crush ko si Timur. As in, super crush. Talaga, Alexa, alam na alam ko naman yan. Halata sa'yo. Okay lang. Pero hindi na ako interesado sa kanya. Alam mo yung gusto ko ngayon? Si Romeo. Wow! Actually, okay yang si Romeo. Astig siya. Kaya lang, alam mo kung sinong crush niya ngayon? Si Nat. Sa tingin niyo, may chance ako sa kanya? Well, lahat naman may chance eh.
Well, lahat naman may chance eh.
Ah, ah, sandali lang. Saan kayo pupunta? Eh di kakain. Ikaw naman, pagluluto mo kami broccoli. Ayoko ng broccoli eh.
Ngayon magluluto ka na ng broccoli.
Magiging favorite dish mo na yun, Ice.
Ice, mga customers sila.
Wala tayong kikitain sa broccoli.
So anong plano mo?
Ah, kumakain ba kayo ng chicken wings with broccoli? Ano guys? Buffalo wings with broccoli daw.
Ah, okay, sige.
Okay, Ice. Kitty, nag-enjoy ako dito. Gustong gusto ko dito sa school.
Zakat, buti naman masaya ka dito sa school. Happy ako. Diba? Cool yung school namin. Sikat sa buong mundo yung school namin.
Oo naman, Kitty. Alam mo ba, kahit yung mga zombies, pinag-uusapan tong school nyo, tumatanggap ka ng zombie money. Basta money, tumatanggap ako. Mapa-zombie man o hindi. Kaya oo, tumatanggap ako. Gawa mo kami pizza na may broccoli, tsaka chicken wings with broccoli.
Basta, sarapan mo yung pagkain ha.
Pati donut with broccoli. Alam nyo guys, kayo na yung favorite customer ko simula ngayon. Sige na guys, maupo na kayo. Ayos, thank you Ice.
Sabi ko sa'yo eh, mahilig sila kumain.
Oo nga pizza, tama ka. Ah, uh, hi Diana, nasaan si Nat?
Hello Zach, wala siya dito, hindi na namin siya kasama sa team.
Bakit?
Hindi pa ba niya sinabi sa'yo? Hindi pa ba kayo nagkita? Zach, pag-usapan natin mamaya, sasabihin ko lahat sa'yo.
Ano? Hindi na siya cheerleader? Kaya nga nandito ako para mag-show off eh.
Zach, relax ka lang. Mamaya na natin pag-usapan.
Oo nga bro, maupo ka muna, relax. Kitty, hindi mo pa ako kinikiss ha. Uh. Okay. Ano to? Bakit walang upuan para sa akin? Bakit puno lahat? Cool football player ako. Hoy Dima, manahimik ka dyan. First come, first serve na dito. Anong cool football player? Ice, sabihin mo sa kanila, umalis sila dun. Upuan ko yun. Football player ako. Paliwanag mo nga sa kanya, Ice. Anong papaliwanag niya? Papaalisin niya ako? Ano? Ah, Dima, relax ka lang. Huwag ka na magalit. Pwede ka naman doon sa corner eh. Sila kasi nauna dyan. Tsaka marami silang order. Cool football player ako. Tapos papaupin mo ako sa corner. Ganun talaga, Dima. O Dima, di mo narinig. Maupo ka daw doon sa sulok. <laughs> Mga baliw kayong zombies na kayo. Wala akong o-orderin. Bahala kayo.
Zach, hello!
Nandito ko na naman, Zoop.
Nat, sandali lang. Guys, meron akong important announcement sa inyo.
Ano yon, Zach?
Wala na kami ni Nat. Break na kami.
Anong ibig mong sabihin?
Kasi Nat, hindi ka na cheerleader. Gusto kong i-date isang cheerleader. Isa akong basketball player. Gusto ko athlete kami pareho. Oh!
Zach, bakit kailangan mo pang i-announce? Pinahiya mo ako. Ano, Bunnies? Kasalanan niyo to. Mga traidor kayo. Ngayon, nakikipag-break na si Zach sa akin.
Akala ko ba mga kaibigan kayo, mga sinungaling?
Girls, wala kaming ginawa. Huwag nga kami yung sisihin niyo. Pinagtatanggol nga namin kayo eh. Alam mo, Zakat, mag-ingat ka. Iiwanan ka rin yan.
Huwag kami yung ipagtanggol niyo. Ipagtanggol niyo yung sarili niyo.
Anong problema ng mga yon?
Ewan ko, Timur. Hindi ko sila maintindihan. That's it, Diana. Hindi na natin sila kailangan kausapin. So, ano nang mangyayari ngayon? Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!
Ano na? Luto na ba yung chicken wings with broccoli namin?
Ah, naaamoy ko na.
Alam mo bro, nakakabaliw tong mga kasama natin sa school. Okay lang yan, papakita natin sa kanila.